Christine, so ito si Joe Daniel, gaano katagal na kayong kasal?
Ano po, yung 2018 po, October 7 kami nagpakasal po.
Okay, tapos may anak kayo?
Opo, 3 at saka 4. Kahit saan ko na lang po iniiwan-iwan para lang po maano, eh, tinakasan po kami ng asawa ko po, ma'am.
Mga bata. Itong si Jason,
Natawag po, ma'am.
security guard siya, no?
Opo, dyan sa Flora po, Flora Vista.
Kailan pa nagsimula itong pananakit niya sa'yo?
2017 pa po, sobrang mahal ko po siya. Kaya tiniis ko lang po na pag nakainom po siya, uwi ng bahay, naapakan po ang liig ko kasi aso daw ako. Ganun ang tingin niya po sa akin. Tapos sa tuwi pong, ano, okay na naman po. Naghingi na siya ng sorry. Kaya po parang naawa na naman din ako sa kanya. Nakailang barangay na po ako report pero sabi nila, anuhin ko na daw, ayaw ko na daw, iwanan ko na daw, pero hindi ko po magawa kasi siguro sa pagmamahal ko po. Ngayon po na may anak na kami, doon na po ako na ano na hindi ko na po kaya kasi ang bata po na lang ang inaalagaan ko at saka ang bata na lang priority ko.
Natauhan ka na.
Hinahayaan ko na lang siya.
Hindi niya naman sinasaktan yung mga bata.
Pag nakainom po siya, tinutulak. Kasi sabi niya po, hindi na po kilala yung mga bata.
Ayun na nga.
Nililiguan po minsan ng Red Horse kahit magsabi po ang mga bata.
Ito bang si security guard? Hanggang ngayon security guard siya?
Hindi po, nag-awol po siya. Na, umalis na po, tumakas kasi akala niya po, ma'am. Namatay na po ako, nahimatay kasi ako.
Bakit akala niya namatay ka?
Nahimatay kasi inano niya po, kinagat niya ako, tapos pinulupot yung mga kamay ko.
Anong ginawa ba niya sa'yo?
Tapos po, yung ulo ko, hinila-hila, tapos sabay subsob po. Tapos pag maghingi ako ng tulong, hindi po ako makaano kasi yung bunganga ko po.
Saan ka ba saan kayo nakatira? Sa bahay ng pamilya niya?
Sa Commonwealth po, hindi po, nag-rent lang po kami.
O may sarili kayong bahay?
Nag-rent.
May sarili kayong tinitirahan?
Opo, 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 attorney.
Saan ka humingi ng tulong?
Doon po, diretso ako sa barangay po. Wala na po siya. Tumakas na pati ang ATM. Dala niya po. Wala po kaming magamit sa bahay. Nung 27 po. Hindi po ako makapaniwala, ma'am, na gagawin niya sa amin po to. Kasi may maliit po akong anak. Eh. Wala po. Hindi ko po alam kung saan, anong kakainin namin. Nung masaya pa po siya, tumawag na 28. Nandun na po daw siya sa Leyte, ma'am. Tapos tumakas na po siya. Tapos sabi niya, ang saya-saya dito, lasing. Pinapakitaan pa ako ng mga alak niya.
Eh, pambihira. Eh, sira pala tong si Jason eh.
Talagang hindi ko na po kaya, ma'am. Ang gusto ko po makulong siya na makaganti man lang sa ginagawa niya sa akin po.
Hindi lang ganti talaga kailangan. Managot siya sa ginagawa niya sa'yo.
Hindi po, ma'am. Nagtikom bibig lang po ako kasi kinukunsabo po niya yung mga pinsan niya, ma'am. Gawa-gawa na ako nilang salita para kung mabugbog ako, Okay lang sa kanila na wala akong mga ebidensyang maano sa kanila kasi kinausap ako, pinagalitan pa ako ng tita nila doon kasi nga daw sinaktan. Nakakagat po kasi ako, ma'am. Gumanti ako, ma'am, dahil hindi ko kaya yung kinagat niya. Marami din siyang ano, ma'am, kasi gumaganti. Hanggang kalmot lang po ako, ma'am. Pero ano lang din talaga ako yung talagang hindi ko kaya. Nanginginig na po yung katawan ko.
So ate, bago pa kayo kinasal, binubugbog ka na niya.
Opo, yung bago kami, lumulusot na po yung mga black eye ko. Marami pong mga testigos po na nirintahan namin.
Pero pinakasalan mo pa rin talaga.
Ma'am, ayaw ko po. Umiyak nga ako nung time na yun, ma'am, kasi pinilit niya ako magpirma dun sa Kasalang Bayan po.
Kasalang bayan lang kayo.
Opo.
Saan yan?
Sa may ano po, Novaliches pa yun po kami.
Ano yan, yung kay mayor lang, ganon.
Ay, Belmonte, yun po.
Tapos,
Tapos po noon, nagkaanak na kami. Ay, may anak na kami nung time na yun. Sobrang sisi ko kasi yan ang panghawakan niya. Hindi ka naman lalaki, hindi ka na makawala sa akin. Kahit patayin pa kita kasi kasal tayo. Yun ang pantakot niya sa akin, ma'am. Tapos, minsan yung mga pinsan niya, ginagamit niya, pinapaamin ako na may relasyon. Tinutusok pa yung mga tiyan ko. Hindi, yung ano, ma'am, yung may makita siyang mga stick o ano, yung basta itusok niya, tapos sisipain ako, pinapaanim,
paano tinutusok yung tiyan mo? Okay, nandito sa ano ha, nasa linya natin si Jason.
Magaling magsalita yan, attorney, napakatalino niya.
O eh, hindi, walang ganun dito. Lahat tayo pantay-pantay. Walang talino-talino dito sa kay Idol. Jason?
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Oh, good afternoon, Jason. Anong kalokohan <laughs> itong ginagawa mo? Na paulit-ulit mong nananakit ka ng asawa mo ng isang babae. Security guard ka pa man din, di ba?
Ma'am, yung baliktad po yan. Baliktad po yan, ma'am. Yan po ang una nakit. Nangalmot, kinakagat.
Oo, gumaganti lang ako, hindi niya.
Nangagat ako.
O eh, paano natin? Eh, pero meron siya ano, meron siyang mga pruweba na talagang bugbog sarado yung mga braso niya.
Yun lang, ma'am,
Lumayas siya, ma'am.
Sinakal mo, nawalan ng malay.
yung ma'am. Ma'am, yung braso po niya, ma'am, hindi ko po yun sinapak ko, ano. Sobrang hawak-hawak ko po sa kanya, pigil-pigil. Yun na po, kasi kinakalmot, kinakagat po ako niyan.
Ang galing mo magsalita.
O ilang beses ka na raw na i-blatter?
Alam naman ng taga-presento din po yun, ma'am, na gano'n. Nag-usap na po kami sa barangay na ganan.
Kailan yan?
Matagal-tagal na po yung mga nangyari na yan, ma'am. Pero yung last na, no,
Eh, itong huling nangyari nung February.
yung pauwi na ako.
Oo, lumayas yan, ma'am.
Oh, tapos, oh, anong nangyari doon?
Tapos yun,
Sabi niya, sinakal mo siya, nawala na siya ng malay. Saka umalis ka. Ano, inaasahan mo bang namatay na siya?
kalokohan naman yan, ma'am.
Hindi niya daw alam, ma'am.
Hindi po, ma'am, hindi po.
Hindi niya daw alam ginagawa niya.
Ganito po. Pag alis ko po, nakita ko po nga siya sa kapitbahay namin, may G-man doon po tumatambay.
Nagsumbong ako, ma'am. Kasi sinakal nga ako.
Nakipagkwentuhan po nga doon.
Pag ba't kinausap ko yung mga kapitbahay mo, alam nila na...
Nagpatulong. Opo, naghingi po ako ng tulong. Kaya lumabas ako. Kumuha pala ng documents, attorney, para tumakas na. May mga dala po siyang documents, yung mga marriage contract wala na po. Yan lang ang bitbit niya. ATM, pera, sahod niya. Wala ang tinira sa amin. Pero nagpadala naman siya ng 5,000 GCash.
Jason, Sinasaktan mo ba yung asawa mo?
Yes, ma'am.
Yes or no?
Ma'am, siya po ang una nananakit.
And siya lang, tapos ay, ano, yung mga pasa sa katawan niya, sarili niya lang din yon?
Ha?
Yung mga pasa niya, ma'am, yung ako nagkahawak ko lang sa kanya para hindi makalapit sa akin yan.
Hindi talaga amin yan, attorney.
Ayun na nga, eh yung nawalan siya ng malay dahil sinakal mo raw siya.
Huwag ka maniwala yan, ma'am. Hindi po yan totoo na nawala siya ng malay.
May medical ako. Nakita ng doktor.
Eh, meron daw siyang medical legal. Ay, oh, medical na ano.
Ay,
Opo, nakita ng doktor po na ang sa liig ko na maga.
Hindi naman pwedeng ginawa niya yun sa sarili niya.
ano sinakal kita? Pinigilan ko na yan siya, ma'am. Pinigilan ko para hindi kinagat. Ang dami ko nga ang kalmot sa katawan at kagat eh, habang umuwi ako dito.
Hindi, gumante ako sa'yo may...
Kung wala kang kasalanan, bakit umalis ka?
Oo, tumakas.
Ayaw ko na lumaki ang away namin, ma'am, kasi kapitbahay, pinapalayas ang kami kaya sobrang ingay.
Hindi. No. Katagal na natin.
Sinong pinapalayas?
Kami po dyan, eh, pinapapalipat na po ng tirahan kasi maingay nga po araw-araw po.
Kasi maingay kayo dahil merong nag-aaway kayo.
Araw-araw siya lasing, attorney.
Opo, ma'am. Nung minsan, nalasing siya, binasag po yung pintuan.
O, pag ba humarap tayo sa mga kapitbahay niyo, sa tingin mo sinong kakampihan, ikaw o siya?
Wala naman akong kinakampihan na ano, ma'am. Ang gusto ko lang mag-usap na lang po kami.
Baka nga lasing yan, ma'am eh.
Hindi, yun nga, kasi iba ang kwento mo, dinideny mo kasi yung sinasabi ni Christine. Eh, ang sabi mo naman, alam ng mga kapitbahay.
Saka yung sinasabi ko, ma'am, totoo po yun.
So ngayon ba, pag nagharap-harap tayo, kukunin natin yung mga kapitbahay. Ang tingin mo ba, ikaw ang papaniwalaan o si Christine?
Kahit mga kasamaan ko doon, ma'am.
Tingin mo?
Basta, ma'am, kahit anong ano paniwalaan doon, bakit doon sa malapit sa trabaho ko, ang trabaho ko malapit na rin sa bahay, kung ano-ano pa pinag-iisip, maliit lang ako ng isang minuto, nagagalit na sa akin.
Ay, hindi. Sabi ko sa'yo, marunong ka din.
Eh di hindi mo nga sinasagot. So malamang sa malamang, pag tinanong natin yung mga kapitbahay, alam nila itong mga nangyayari sa'yo. Eh di,
Alam po nila yan, ma'am. Alam po nila kung ano, sino po yung nauna po sa amin ng away-away.
in fairness, may ang kasalanan mo lang dito, Christine.
Dok.
Naghintay ka ng 5 taon at pinakasalan mo pa rin talaga.
Opo, 7 years po, attorney. Dalhin niya pa nga ako eh. Tinawagan ako, attorney. Wala na daw siyang pera. Ibinta ko na daw ang mga TV, attorney, para daw paghabol ako sa kanya. Doon ako mapatay. Kaya ano na ako dito.
Eh dapat, actually, kung nung inumpog yung ulo mo, dapat natauhan ka na nun eh.
Kasi ang daming dugo dito, attorney. Yung panganak ko pa lang, inuntog ako ng ganitong matulis. Lumabas ang laman, hindi niya ako pinalabas ng bahay kasi takot pala siya. Ilang paulit-ulit na yan, ang kapitbahay ko ang mag-rescue sa akin, kinukuha yung bata. Kasi kapapanganak ko pa lang.
Lahat ba yun may record yung tuwing nasasaktan ka niya?
Ay, binubura niya, ma'am. Yung may account ako, ma'am, puro duguan ako doon. Pero binalak niya, ma'am.
Pero nakailang pa-blatter ka? Anyway, tatanong, ayun na to na, nandito na si...
Novaliches, ma'am, Fairview, Commonwealth.
Magandang hapon, Mr. Cebulan.
Magandang hapon po.
Opo. So, tao niyo po itong si Jason Daniel?
Opo, isa pong gwardiya namin, ma'am.
Oo, sir. Eh, nandito po kasi yung asawa niya, nagrereklamo about mga actions niya pag nalalasing o kahit hindi lasing, nananakit. Sinusuntok ka ba?
Oo, yung sakal, ang inaangalan ko, sakal.
Inuumpog yung ulo niya sa pader.
Opo.
Mahirap yata itong security guard na baka binibigyan ba to ng armado ba to? Na may pagka-violente. Ano po bang status ngayon nitong si Jason?
Ma'am, actually, si Jason is ano po, nag-awol po siya noong February 27.
Oo, awol nga po. Na lumayas.
Opo.
Pero aware po ba kayo nung hinire nyo siya na meron siyang ganong tendency? Dapat po kung security guard, baka dapat may mga test pong ginagawa na walang violent tendency itong mga security guard na hinahire po natin, sir.
Kaya nga.
Actually, wala po siya nung indication, ma'am, at saka doon po sa kanyang mga sinabit na mga dokumento katulad po ng mga neuro, drug test, okay naman po siya. Na-interview rin naman po siya. During that time po na nandun siya sa may aming pwesto, wala rin naman po siyang indication doon sa mga kasamahan niya na may nakaaway siya. Eto, nagulat lang po kami na bigla na lang po hindi pumasok at meron pala
Ayun nga po eh.
Yun, nakabugbog kasi siya.
mga reklamong ganyan sa kanya.
Ayun nga, kailan ang huling blotter mo, Christine?
Kaya ayaw. February 27 po, ito po ang lala.
Yun yung huling blotter. Hindi, yung bago pa nun, kailan?
Mga February 2?
Ulit, nag-blotter ka rin ng February 2.
Ay, oh, may blatter din.
Ngayong taon din na to.
Opo, ngayon din yung 22, yung 2022 ata yun, attorney, mayroon.
Meron din.
Ang dami kasi na akong naano sa kanya, hindi ko na kasi kaya.
Okay. Mr. Cebulan, gaano katagal na tong si Jason sa inyo?
Actually, wala po lang akong idea, ma'am, kasi ang may hawak po ng records is yung aming HR tsaka yung kanyang operations officer. Dito po kasi ako sa opisina. Hindi ko lang po alam kung gaano katagal na po tong si Daniel sa amin na po.
Si Jason. Oh. Kasi actually sabi ng asawa niya, nakailang pa-blotter na rin siya sa barangay itong taon na
Marami po. Opo.
Opo.
to. So most likely, while he was working with you as a security guard, marami nang nai-report tungkol sa kanya.
Opo.
Hindi ko alam kung anong pwedeng ayusin ninyo sa sistema ninyo na yung mga security guard ninyo na mo-monitor nyo kung may mga ganitong insidente at maitanggal nyo sa sirkulasyon dahil syempre security guard dapat sila.
Opo. Opo.
Hindi dapat ano.
Kinakampihan po nila, ma'am, attorney, kinakampihan po.
O, kinakampihan nyo ba?
Opo, tapos ako po ang binabaligtad nila lahat doon. Sa tuwing pong pinupuntahan ko asawa ko, ang sama po ng mga ano nila sa akin kasi tinatanong ko lang kung sahod na ba. Atat na atat daw ako. Siyempre, lasinggiro asawa ko. Kinukuha ko lang naman ang bali ng asawa ko. Tapos yung agency, ma'am, nagtanong ako kung pwede ba ma-hold. Halos sinigawan ako na, bakit ka umakyat dito? Sino nagsabi sa'yo?
O, nakarating pala, sir.
Ay, sino po ang nakausap niyo, ma'am?
Nakarating ako doon. Yung babae po, sir. May babae po na,
Anong pangalan? May pangalan ba?
Ano po?
hindi ko po, maputi po siya, pero hindi, parang ininsulto ako na, nagtanong, ma'am, pwede magtanong?
Ay, pangalan po.
Parang may tumatawa pa nga sila, pero sabi, pag-ingat ka, baka mahulog ka. Parang ganun nga ang pagkasabi sa akin. Oh. Nagtanong lang naman sana kung pwede ma-hold kasi ang ATM po, andoon sa asawa ko, linayas na po, lumayas na din po, dinala po yung ATM. Kaya ang habol ko po, i-hold po yung sobra kasi magamit namin sa maliit kong mga anak. Kasi nagpakasaya po ang asawa ko. Tingnan mo, may mga bago siyang picture na gano'n ng mga sigarilyo, alak. Bago ngayon, mga post niya. Grabe. Tapos kami dito, kahit saan ko na lang po iiwan ang mga bata po. Para lang po nga saan kami manlimos, saan kami makahingi ng pagkain. Grabe ang ginagawa niya sa amin. Puro masaya na siya.
Lagi na lang sinasabi na gusto ko maging masaya, sabay dila-dila sa akin, sabay mahal na mahal mo ako kaya hindi mo ako mapakulong. Yun ang sabi niya sa akin, napakatalino mo, Jason. Daming ginagawa mo sa akin. Pinagkimkim ko lang kasi may mga anak tayo. Pero nung lumayas ka na, nung wala ka na sa poder namin, hindi ko alam kung saan kami kakain, kung anong gagawin namin sa 5,000 na yan. <laughs> Hindi ko na kaya po.
Mr. Cebulan?
<laughs>
Po.
Ayun po, maaari po ba nating matulungan si Christine? Lalo na tungkol
Hindi mo na.
Sige po.
dun sa sweldong natira. Kasi yun nga, apparently, winawaldas lang ni Sir
Sige po.
<laughs>
Jason. Kung maaari po sanang ma-hold para kung ano, magamit talaga yun para sa sustento ng mga bata.
Apo. Sige po, ma'am.
Attorney, nag-rent po kami.
Papuntahin po dito sa opisina, ma'am. At ibibilin rin po namin dito sa may opisina, ma'am.
O yun po. O tapos yun po, Sir Cebulan, request ko lang sa inyo. Talagang ano, bantayan natin yung mga security guard natin kung meron silang mga ganitong tendency. Hindi po dapat ganon. Siguraduhin natin that they will really protect our public or yung mga ano natin, customer po.
Tama po. Apo. Apo, ma'am. Opo.
O sige, thank you, sir.
Apo, ma'am. Maraming salamat din po.
Sige po, maraming salamat. Okay, magandang hapon, chairman ko.
Magandang hapon po, Attorney.
Sir, kamusta po?
Mabuti naman po. Kayo po, kumusta na kayo dyan?
Okay naman po, sir. Actually, <laughs> well, hindi ganun ka-okay kasi medyo masalimuot yung pinagdadaanan ni Christine. Eh kasi, sir, magkaiba ng kwento itong si Jason tsaka si Christine. Todo deny si Jason na walang nangyayari.
Oh.
Eh bilang kayo po ang padre de pamilya nitong Barangay Commonwealth na to, ano po bang status ng mga blatter? Kasi sinabi niya walang ganun. Nakailang blatter po ba sa inyo itong si Christine tungkol kay Jason?
Ito pong hawak kong blatter ay nai-report po ito noong February 27, 6 p.m.
Tawa po.
Opo.
na nag-complain po si Christine Daniel. Ang inirereklamo po niya ay si Joe Grant Jason S. Daniel na siya po ay alas 3 po ng hapon noong February 27 ay siya po ay sinabunutan, sinuntok, kinagat, pinagsusuntok sa ulo, kinagat at sinabunutan. Kaharap po yung dalawang anak nila na si Princess Justin Daniel at saka si Christ J. Daniel. At ang advice po ng BCPC ay BAUSI ay magpa-medical.
Na okay. Nagpa-medical na po siya, sir. Hindi po ba tayo tumawag ng pulis para ma-imbestigahan yung lugar, makausap, kumuha ng statement sa kanila at sa mga kapitbahay?
Ang ano po namin, in-advise po namin sa kanila ay mag-direct file.
Ah, direct filing na.
Opo, direct filing na po.
Naasistahan ba sila na mailapit sa pulis?
Ang alam ko po ay in-advise po na lumapit sa pulis kasi hindi naman po pwedeng ayusin ng barangay itong kaso nila kasi bawsi po ito eh. Bawal po sa barangay ang mediation, ayusin dito.
Hindi, meron lang po kasing mga nasaktan tsaka may physical violence kung dapat po nailapit na imbestigahan talaga ng pulis.
Kaya, opo, naimbestigahan po ma'am. Ang advice po namin sa kanila ay magpa-medical at mag-direct filing po.
Yun ang advice. Okay, so nagpa-medical na po siya.
Opo.
At ayun lang po ba ang blotter na nakarating sa inyo?
Sandali lang po ma'am kasi ito po yung nakuha ko. Pakitawag si Mercy. Please lang po.
Kasi maraming beses daw po nagpunta dyan si Christine.
Yung pangalawa yan, ma'am, tapos isa sa Fairview.
Kailan yung isang beses pa? Ba't yung isa sa Fairview?
Kasi sa Fairview ako nung una, tapos sa Commonwealth ako.
Hindi po rito.
Kasi pinag-anuhan ang lugar namin kasi parang Commonwealth yan, tapos Fairview, parang ganun-ganon. Parang hindi namin, parang nagulo-gulo.
Common, oh.
Kayo, Commonwealth pa pala, kaya doon na
Isang beses lang po siya nakapag-file.
Sa Commonwealth ka talaga.
ako.
Pero merong time sa may Fairview ka nagreklamo.
Opo, talaga. Opo, mayroon din akong blatter doon, mayroon.
May blotter ka rin doon.
Mayroon din po. Opo.
So anong rekomendasyon sa'yo noon doon?
Ang sabi, maghiwalay kami, tinawag naman kami. Ayaw naman niya mag-ariglo, ma'am, na suportahan na lang kami. Ayaw niya kasi mahiwalay daw ang mga bata. So ngayon, mas lala na sana.
So ayaw niya mahiwalay sa mga bata.
Ayaw niya po. Yun ang sinabi niya sa barangay.
Kailan ka huli nagreklamo?
Ano, yung 20, yung nakaraan yung taon, ma'am, mga 2021 ata.
February?
2020, oo, mga 2022.
2021 pa? 2 years ago.
Hindi ko po na ano, ma'am, basta mayroon na ako doon.
Sa barangay po, dito po sa barangay namin.
Diyan din daw po sa Commonwealth, meron pa isa.
Siguro, wala na akong maalala sa...
Pakitingin na lang din po, sir, para magamit pag nagsampa sila ng kaso na lahat ng mga blotter na naisampa dyan, papatingin din natin sa
Alam po ni Kagawad. Opo.
Ang alam ko po, ma'am, ang alam ko po, ito isang beses lang.
Fairview. Po.
Mercy, ito po yung hepe po ng GAD.
Oo. Hindi ko po, attorney, hindi po ako nagtuloy po sa station.
Yeah, opo.
Nag-medical po pala ako, attorney, pero may tumawag po sa akin na kapitbahay, wag na lang daw ako ituloy ilagay sa station.
Oo.
Yun sana, ma'am, makulong na sana siya kasi nag-duty siya, eh, hindi siya tumakas. Yun, hindi ko na-submit yung, pero naka-blatter siya sa ano nung time na yun. Sabi kasi isubmit ko na daw.
Hindi tayo pwede
Eh, dalawang isip ako po, attorney.
Eh ate, bulag kasi masyado yung pag-ibig mo na yan eh. Naku.
Kaya nga, attorney, grabe, ang tiis ko.
Kung nandito ka, baka umpong din kita sa pader ng konti.
Grabe, attorney.
Halika dito.
Sobra talaga ang tiis ko pagmamahal.
Hindi ma'am, kasi naaawa din po yung netizen sa inyo, ma'am. At saka kami, ma'am, magiging fair lang din po. Hindi rin po sa akin, ano ma'am, hindi rin po maganda na pupunta po kayo doon sa agency niya at kayo po yung maniningil ng sahod.
Opo. Nagtanong lang sana po.
Opo, wala naman pong problema doon, ma'am.
Opo.
Pero in a nice way sana, nakipag-coordinate kayo. Hindi kasi maganda, ma'am, na kukunin niyo yung sahod mismo doon sa agency.
Hindi,
Opo, kasi talagang, kasi kung may away talaga, may mga ilang agency po talaga, lalo na kapag private, na hindi talaga nangihimasok sa usapang pangpamilya.
opo. Ma'am, pero excuse po.
Opo.
Mayroon pong OIC pumunta sa bahay.
Mm.
May isa nagsabi i-hold. Mayroon ding babae na nagsabing OIC na wala na daw pundo ang asawa ko. Kaya doon na po ako dumayrik kasi pinuntahan ako sa bahay. Sabi ng OIC, Nasahod na ang asawa mo, tapos na yung sahod niya, wala na siyang kukunin. Doon ako magtanong sana, ma'am, kung may, alam ko may pundo pa ang asawa ko.
Mhm. Opo.
Oh, kaya gusto kong itanong lang. Tapos parang galit na sila, yun.
Mhm.
Chairman ko, paayos na lang po yung records.
Opo.
Puntahan po namin para magamit din pagsampa ng kaso ni Christine.
Opo. Attorney, iisa lang po rito ang record niya.
Ah, sige.
Isa lang.
Check na lang. Ay, baka pagpunta niya dyan, maalala niya yung petsa kung kailan banda, baka masilip natin.
Oo.
Sa ngayon, baka yan palang nakita ninyo eh.
Meron daw record, sandali po, attorney, Meron daw to record na 2021.
Oo.
Oo, yun nga, ma'am, 2020.
Ayun pala, oh, yun. Oh, yun nga.
Mayroon yan.
Ibig sabihin, consistent na may nangyayari at may ginagawa si Jason or nire-report.
Opo, opo. Sige po, ma'am.
So, malaking bagay po yan.
Kap Maning, salamat po. Ate, ganito po. Tama naman po yung sinabi ni attorney. Hindi na kasi pagmamahal yan.
Opo.
May tawag dyan.
Kasi sabi ng isang netizen dito, may iba na kasi na nakakamatay sa kilig. Pero sa literal na nakakamatay kasi nga bugbog sarado ka.
Opo.
At tingin mo ba ate healthy yan pag nakikita ka ng anak mo? 'Di ba? Na sinasaktan ka.
Oo. Mahirap din yun na laban.
Kailangan ate, tulungan mo din yung sarili mo.
Opo, opo.
Huwag tayong papayag na ganyan.
Hindi kasi yung anak ko,
National
Oo nga.
attorney.
Women's Month pa naman today.
Ang anak ko, attorney, niliguan niya ng Red Horse.
Ano yung mga anak mo? Lalaki, babae?
Babae at lalaki, pinapaliguan ng Red Horse.
Oo.
Magkikwento din yung anak ko.
O, teka lang, tatanungin ko yung Red Horse na yan. Jason,
Ma'am, <clears throat> excuse me.
totoo bang pinapaliguan mo ng Red Horse yung mga anak mo?
Ang bata magkwento sa'yo.
Ma'am, excuse me po. Wala namang tangang tatay na magpaligo sa mga anak niya ng Red Horse.
<laughs> Hindi niya alam ang ginagawa niya pag nalasing.
Eh, lasing ka nga daw po, sir eh.
Ma'am, kahit anong lasing ako, pag nalasing ako, natutulog na lang ako.
Talino.
Ayun ang kwento ng lahat ng nalasing eh.
<laughs> Talaga. Mm.
Pero, meron kasi ngang sinasabi. Maaring lasing ka, naalala mo natulog ka. Pero ang sabi nga ni Christine, pinapaliguan mo ng Red Horse yung bata.
Ang bata, kahit sabi si Justin, makita mo si Justin, magsabi yan.
Okay, hindi siguro yung pinapaliguan na sinashampuhan mo ng Red Horse. Pero binuhusan mo siguro at some point. So, ibig sabihin, meron kang out of control ang pag-iinom kung hindi ka na aware na may ganong nangyayari.
Basta ma'am,
According to Christine, na may ganong nangyari.
Nagkwento siya sa kapitbahay na binuhusan daw sila ng ano, Red Horse.
Hindi pwede yung ganon kung may anak kang maliliit. Jason, kung gusto mong tuloy-tuloy na makita yung mga bata, kailangan magresponsable ka at maging tamang ehemplo.
yes ma'am. Kaya nga po ma'am, eh, gusto ko po nga kahit ano, kahit magka-separate kami, magsuporta na lang po ako sa anak ko.
Hindi po. Sabi niya sa akin, attorney, ayaw niya daw magsuporta. Kaya nga ayaw daw niya magtrabaho, puro daw siya inom doon kasi ayaw daw niya magsuporta sa amin. Kaya dito ako dumalog para makulong na lang siya kasi ayaw daw niya, ay pirmahan na kami sa barangay, ayaw naman din niya magpirma ng suporta.
Ang sabi ko po sa iyo, Christine, babalik po ako ngayon after ng sahod ko kasi wala po akong pamasahe po dito.
What? Oo, kasi inubos mo sa bili ng mga damit at saka mga ano mo, mga alak.
Umalis nga po ako ng ano, eh, damit lang po yung dala ko.
Kung anong nasa katawan ko, yan lang po ang dala ko.
Akala mo kasi namatay na ako, kaya tumakas ka.
Oh.
Walang tangang asawa pa ganun, hindi ako masyadong lasing. Ikaw ang lasing nun, lasing na lasing ka nun.
Di ba naghingi ka ng sorry sa akin? Na, parang nahimasmasan ako na sinakal mo. Sabi mo,
Paano ka na mas masana, ikaw nga lagi ng kinakalmot, ang laki nga ng kagat ko eh.
ay, oh yan ang gusto ko sa'yo, yung baliktarin mo ako.
Oh, anyway, yan nga, kwento mo yan, ikwento mo yan sa korte.
Mm. Oo. Oo, yun.
Ikikwento niya yung kanya sa korte.
Opo. Opo.
Pero ang gusto kong malinaw, na sinabi mo naman, pagtulungan ninyo yung sa mga bata, doon nagkasundo kayo. Okay? Pumayag ka na doon kasi sabi niya ngayon, dito sa harap natin at sa harap ng mga netizens natin na nanonood ngayon, na willing siyang sumuporta.
Opo. Oh, opo.
O tama ba ako, Jason, sa narinig ko?
Opo ma'am, kaya ko po, mahal na mahal ko po yung anak ko po yun ma'am.
O yun. Kung sa mga bata, magkasundo tayo. Okay? Itawid natin yung mga bata na nabuo sila dito sa lahat ng nangyari sa inyo. Kahit itong mga bata man lang buo at maayos ang sitwasyon.
Sa ngayon ma'am, wala pa po kasi ako ngayon pasok ngayon. Hindi, lalo na ngayon na ano yung nadamay pa yung
O sige.
Okay.
Rising Sun.
Saglit lang po, Sir Joe.
Baka hindi na po ako makabalik.
Attorney Blessy, nasa linya po natin si Police Major Kenneth Liano, yung Deputy Chief of Police po, COP Station 6 po, QCPD.
Bunganga.
Okay, magandang hapon po, Major Liano.
Ay, hello po. Magandang hapon po.
Sir, opo, kasi meron po kaming incident dito.
Magandang hapon po sa lahat.
Si Ma'am Christine, linapit niya yung mga pananakit sa kanya, pangbugbog sa kanya, at saka yung mga anak niya rin, minsan nadadamay ng kung anong behavior ng asawa niya paglasing. Na-blatter na rin po ito ng ilang beses, tsaka meron naman siyang medical report. Matulungan po ba natin siya magsampa na ng kaso, sir?
Yes, ma'am. Kung available naman po si complainant natin, papuntahin lang po dito sa station natin para ma-assist po natin maigi.
Sige po.
Para po kung magpa-file po siya ng kaso, is, ma-assist po natin siya.
Sino po ang malalapitan natin? Sir, kayo, dediretso na lang po sa inyo, sir.
Ako na lang po, pahanap po nila. Ako na lang po mismo para ako na po mag-coordinate sa ano namin.
Sige po, Major Liano o Christine. Dalhin mo lahat ng report, pati yung mga blatter mo sa barangay, kumuha ka na ng kopya, dalhin mo na rin para kompleto nang dadalhin mo kay
Thank you po.
Meron po ako.
Major Liano. Maraming salamat po, Major Liano.
Yes po, ma'am. Thank you po.
Okay. Ma'am, sasampahan na po natin to ng kaso, ha?
Opo. Opo, opo.
Opo, pero kaya niyo pong buhayan ang anak po ninyo.
Bausi.
Opo, kaya
Okay. Kayanin niyo po, ma'am, kasi pasampahan po
Tibayan niyo po yung
opo.
natin to ng kaso.
loob niyo.
Opo.
Shari, may sabihin ako. Meron kasi akong nakitang statement galing sa mga netizens na victim blaming. Hindi ko po sinisisi si Christine bakit siya nabugbog. Maling-mali po yun. Kahit sa ang mundo, hindi dapat sinasaktan ang kahit sino, lalo na babae, ng isang lalaki na ano pa, baka mas malaki sa kanya o ano. Hindi po victim blaming. Ang ano lang kasi is, sinabi niya nga talaga, nagmahal siya, tiniis niya. Pagka ganun kasing situation, talagang, ang ano ko lang, advice bilang kahit kaibigan, sabi ko, bakit tiniis mo ng ganun katagal?
Oo.
Yun. Pero hindi po victim blaming. Hindi po niya kasalanan na binugbog siya.
Yun nililinaw ko lang.
Opo. Kasi dapat tayo pong mga babae, nagtutulungan po.
Po.
Ako na lang po, kung kunyari makita ko po yung nanay ko na sinasaktan ng tatay ko, tapos nakita ko po, kung nakita po ng netizens yung mga ngayon lang po nakanood, kung nakita niyo po yung pasa ni ma'am kanina, sobrang dami.
Dahil pong kagat dito.
Kung ako yung anak niyo, ma'am, baka ako pa po yung magpakulong sa tatay niyo, sa tatay ko. Di po ba? Hindi po dapat kasi tinotolerate yung ganun, ma'am. At Sir Joe!
Yes, ma'am.
Jason, no?
Oo. Alam niyo, sir, wag niyo pong gagawin ulit yun sa misis po ninyo. At yung sinasabi po na binubuhusan mo ng beer yung anak niyo, sir, hindi po maganda yun, sir. Po ba?
Basta ma'am, basta ano, hindi ko talaga pinupusan yung anak ko. Yun lang talaga masasabi ko po.
Mm.
Baka nga lasing nga ngayon yan eh.
Mm-hmm.
Paano ako malasing? Eh, nandito nga lang ako eh.
Matuto kang rumespeto, sir, ng nanay, ng anak mo.
Ang nanay ng mga anak mo.
Magaling nga magsalita eh.
Matuto po kayong rumespeto, sir. Okay po?
Magaling ka pa naman.
Ma'am, bago po kami nag-away, sabi po niya, pinapalayas na po niya ako kasi marami daw nag-aabang pag wala na ako.
Ay, sus. Alam ko naka-recording na yun sa utak mo para alibay mo. Alam kong matalino ka, Jugrant eh.
Kaya saan ka magtanong sa mga kasamahan ko doon?
<laughs> Sige, kasi kung sabo mo yung mga kasamahan mo eh. Alam ko yun. Okay lang. Kita lang.
Pinasok mo pa ako sa trabaho, muntik na kami matanggal dahil lasing na lasing ka.
Ay, sus, paulit-ulit ka. Ay, sus. <laughs>
O, dalhin mo yung kwento mo doon sa korte.
Oo, makita na lang tayo sa korte. Talagang wala ka nang kawala sa akin.
O di, harapin naman kita sa korte, eh, di naman kita taguan eh.
Oo. Kung naawa ako sa'yo nung ilang taon na nagtiis na yung mga kilay ko durog-durog dahil sa kasuntok mo. Ngayon hindi na. Lalaban na ako, tandaan mo. Kahit ano pang ano mo sa akin, tandaan mo.
Ang dami kong kagat sa'yo, kalmot.
Anak ko lang ang iniisip kaya hindi kita gusto mapakawalan sa buhay ko. Tandaan mo.
Laban.
Akala mo, sabi mo hindi ka makulong-kulong. Ang sabi mo nga sa akin, oh, eh, pwede nga. Anong ginawa ko sa'yo? Wala akong ginawa sa'yo. O, di ba? Ako, ipatulpo mo.
Pwede, harapin naman kita kung anong kaso na hinaano mo sa akin.
O, alam ko naman.
Hindi kita taguan, tandaan mo.
<laughs> Opo.
Pero ma'am, nainom din po kayo.
Opo, ma'am. Nagpapabanding din kami, ma'am. Oo, aminin ko yan. <laughs>
Pero umaabot po sa naglalasing ka talaga at nagwawala ka.
Ho. Hindi po, ma'am. Nagwawala ako, ma'am. Ito po, kasi po, ma'am. Ano po, nilalak po niya ang pinto. Ayaw akong papasukin. Tapos i-video niya ako para kunwari ako ang nagwawala. Ipalusot niya na lasing na lasing ako. Kaya yun ang mga ano niya sa akin. Gusto niya akong sirain. Isipin mo ang mga bata, ma'am, pag siya sa loob, hindi naman niya pinapainom ng gatas. Wala siyang pakialam kung naligo sa CR. Tulog na tulog lang siya. Kaya inaano niya, nilalakan ako, ma'am. Tapos pag nagwala na ako, yan na, ano na ang video. Buksan mo! Means,
Pero ma'am, pag alam niyong lasing yung asawa mo, wag mo sabayan. Kasi parehas kayo nagwawala, ma'am eh.
eh, hindi naman, dati yun, ma'am. Nagbago na ako, hindi na ako.
Kasi paano niyo maalagaan ng tama, ma'am, yung mga bata kung parehas kayo lasing?
Yun nga, hindi na po, wala na po ako niyan, ma'am. Nagtabago na ako kasi alam ko, akala ko magbago din siya. Wala namang nangyayari. Halos araw-araw tuloy siya. Halos araw-araw pa rin siya umiinom. Akala ko ako ang may problema. Yun pala, hindi naman pala.
Talagang lasinggero talaga pala siya kahit anong bago ko. Kaya minsan humuhugot na lang ako talaga ng mag-enjoy din ako para hindi din ako ma-stress. Ganun lang po.
O, isampahan na natin ang kaso.
Opo, opo, attorney.
Okay. Kompleto ka naman na sa mga dokumento mo eh.
Attorney. Opo, attorney.
O, tatagan mo yung loob mo ha, para sa mga bata.
Opo, attorney. Kayanin ko po. Nakahanda na po ako.
Buti naman.
Sige po ma'am, kausapin po kayo ni Ate Odette tapos sa diretso po tayo kay Major Liano and kay Kap Maning, no, sa Barangay Commonwealth.
Opo, opo.
Sir Joe, maraming salamat po. Magandang hapon po.
Sige po ma'am, salamat po.